D O S T, mas pinalalakas pa ang textile industry sa bansa. Nais ng kagawaran na matulungan ang mga magsasaka, maghahabi at local designers sa paglikha ng mga dekalidad na produkto. Si Rod Lagusad sa report. Rise and Shine, Rod.
Tangkilikin ang sariling atin. Nakatuon ng Department of Science and Technology na mas bigyan ng pansin pa ang mga telang gawa mula sa lokal na mga produkto tulad ng abaka at iba pa. Mula sa damit, bag o sapatos na mabubuo mula rito, trabaho at kabuhayan ang hatid nito. Kaya naman mas pinalalakas pa ng D O S T ang textile industry na noon ay napag-iwanan na. Sa pamamagitan nito, matutulungan ng mga magsasaka, maghahabi at designers sa pagbuo ng mga produktong may kalidad.
Meron tayong tinatawag na value chain from uh, planting to the weaving, to the spinning, to the designing, pati yung mga models, no? Ang pakinabang talaga kung may value addition na makikita ang ating mga kababayan, lalong-lalo na ang ating mga magsasaka, kailangan nating itahi-tahi ang ugnayan ng ating mga magsasaka, depende sa kanilang tinatanim, doon sa industriya na kailangang mabigyan ng supply.
Binigyan din ng kalihim na pagdating sa agrikultura ay dapat isipin na hindi lang ito tungkol sa pagkain. Sa idinaos na Philippine Textile Congress sa pangunguna ng Philippine Textile Research Institute, ibinida dito ang paggamit ng lokal na produkto. At dito sama-samang tinalakay kung ano pang mga makabagong pamamaraan ang makakatulong sa pagpapalago ng industriya.
It actually becomes a magnet for people to sit down and look at these very same uh, issues that confront the industry, yung segmentation, yung imbalance, yung scale, yung kunwari, may production pero walang raw material. So all of these are conversations, hindi lang kasi tayo nagkakatugma. There's no platform for us to sit down and to be able to connect to each other.
Lumagda rin ang D O S T sa isang Memorandum of Understanding sa Hong Kong Research Institute of Textiles and Apparels upang magpalitan ng mga konsepto at ideya.
And we do the applied research. And we do the researches in the uh, sustainability, industry advantage, and the social benefit. We do the applied research. We have a lot of technical solutions for the industry.
Para sa D O S T, malaki ang tulong ng Memorandum Circular ng Civil Service Commission na inatasan ng mga opisyal at empleyado ng pamahalaan na suotin ng local textile, alinsunod sa Republic Act nine two four two o ang Philippine Tropical Fiber Law. Hamon ngayon kung paano mas scale up o mapataas pa ang kakayahan pagdating sa produksyon at malaki ang maitutulong dito ng pribadong sektor. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.